Sa paggunita natin sa Araw ng Mga Bayani, madalas nating nababanggit ang mga kilalang pangalan tulad nina Doktor Jose Rizal, Lapu-Lapu at Apolinario Mabini. Ngunit may isang bayani na hindi gaano nabibigyan ng pansin, at siya si Macario Sakay. Sa kabila ng kanyang paglaban para sa kalayaan, bakit siya hinatulan bilang kriminal? Alamin natin sa M B Explains, Sino si Macario Sakay? Bandido o Bayani? Isinilang sa Tondo, Maynila noong eighteen seventies, si Macario ay nagmula sa isang manggagawang uring ina. Lumaki siya sa Tabora Street at nagtrabaho sa iba't ibang hanap buhay tulad ng pagkaromata, pagsasastre at pag-arte. Bilang isang kabataang may malawak na karanasan sa buhay ng mga ordinaryong Pilipino, natural na naakit si Sakay sa mga adhikain ng Katipunan, ang lihim na samahang itinatag ng kanyang kababayan na si Andres Bonifacio noong eighteen ninety-two.
Sakay was actually one of the original Katipuneros. It was believed that, that he may have known, really known Andres Bonifacio. Halos contemporary niya yan eh. Tapos taga-Tondo pa.
Ipinamalas ni Sakay ang kanyang pagkamakabayan sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok sa rebolusyon laban sa mga Kastila na naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa tatlong daang taon na pananakop. Gayunpaman noong eighteen ninety-eight, isang taon matapos mahatulan ng kamatayan si Andres Bonifacio, nilagdaan ng Espanya at Estados Unidos ang kasunduan ng Paris kung saan ipinagbili ang Pilipinas sa halagang twenty million dollars o katumbas sa mahigit kumulang forty-two billion sa kasalukuyang panahon. Ang kasunduang ito ang naging hudyat ng panibagong laban para kay Sakay at sa kanyang mga kasama na naglalayo makamit ang tunay na kalayaan ng Pilipinas.
After Aguinaldo was captured, no, Sakay took it upon himself now to, to continue the government that was uh, put up. They continued the struggle because they believed that it, if they continued to fight for independence, they would eventually drive the Americans out.
Ang patuloy na paglaban ni Sakay ay nagbanta sa interes ng mga Amerikano na nag-udyok sa kanila na ipasa ang Brigandage Act of nineteen oh two. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga miyembro ng mga samahan ay tinuturing na bandido ay maaaring mahatulan ng panghabang buhay na pagkakakulong o kamatayan.
Now, because of the brigandage law, the Americans now said that oh, you are not, you, hindi na kayo rebels, hindi na kayo mga sundalo, mga tulisan na kayo, tulisan, no? Which of course is criminal. And this actually now created the impression of Sakay throughout our history. In my generation, ano, whenever our, our, our elders saw us as a mahaba buhok, it was very untidy looking, unlike today, no? Pag mahaba buhok mo, they call you Sakay. That's how Sakay became a legend to us.
Sa loob ng limang taon, patuloy na nakipaglaban si Sakay sa mga Amerikano.
But Sakay wasn't captured because his guerrilla warfare was very successful. The Americans could not get up to the hills because uh, the, the mountains. Ano, nagtatago sila Sakay sa ano eh, sa mga Sa area what is now Sierra Madre.
Upang wakasan ang pag-aalsa, nagpanukala ang mga Amerikano ng isang kasunduan sa pamamagitan ni Dominador Gomez. Ngunit ang paglaban ni Sakay ay hindi nagtagal.
Finally, the Americans said no, that they will give the Filipinos a, a chance to make their own laws with the Philippine Assembly of nineteen oh seven. Now, one of their conditions was, of course, peace and order should be returned, which meant, of course, now that Sakay should, uh, be at least convinced to surrender. And not only Sakay, but many of the members of the guerrillas who were still fighting a war. So Sakay was convinced to surrender. Kaya lang, unfortunately, was betrayed. No? In spite of having a, uh, safe conduct, he was, he was arrested, he and his men.
Pinagbintangan siya ang isang tulisan o bandido upang bigyan katwiran ang kanilang pag-uusig sa kanya at sa kanyang mga kasama.
He was placed on trial. No, he had a, he had a lawyer. The defense of Sakay was actually, since they were saying that they were freedom fighters fighting for the independence of the Philippines. Ang argument ng court, ng, uh, ng court sa kanila is, how can you be freedom fighters? Una-una, wala lang giyera. No? So what are you fighting now? No, gumagawa kayo ng gulo, criminal kayo. That was the logic. And unfortunately, the, the penalty of, uh, brigandage was, of course, long imprisonment or death.
Noong ikalabing tatlo ng Setyembre nineteen oh seven, si Macario Sakay ay binigti sa Bilibid Prison. Hanggang sa kanyang huling hininga, nanindigan siya sa kanyang paniniwala na ang paglaban para sa kalayaan ay isang marangal na tungkulin.
Now, remember, uh, even if you look at any record about Macario Sakay, especially the court records, he was, was really considered tulisan. Look at the Supreme Court decision on, ano, on uh, Sakay that, uh, condemned him to death. You know, it's in, it's in our law books. Who attempted first to save his, uh, his name. No, there were actually two survivors of the among the officers of Macario Sakay, and these two officers, no, uh, would become later become civilians. They were insistent that they were not tulisans, but who would listen to them? No, it was only, I think, around twenty, uh, I think it was around twenty oh one, no, more than one hundred years later, that the National Historical Commission recognized, of course, Sakay as one of our, no, as one of our, uh, heroes. Recognized, and did declare. He was recognized, uh, as one of our heroes, and that he should be given our the proper respect.
Ngunit paglipas ng panahon ay unti-unti rin nating naitama kahit papano ang kanyang reputasyon. Ginawa ang pelikulang Sakay noong nineteen ninety-three bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Noong two thousand eight, itinayo ang kanyang nag-iisang rebulto sa Pilipinas sa Tondo at samantala noong twenty sixteen, pinalitan ng Camp Eldridge sa Los Baños, Laguna bilang Camp General Macario Sakay bilang karagdagang pagkilala sa kanyang katapangan bilang sundalo. Ngunit sapat na ba ang mga ito upang maibsan ang sakit na dulot ng maling paghatol sa kanyang pangalan at ng mga paghihirap na kanyang pinagdaanan? Maraming iba pang tulad ni Sakay sa ating kasaysayan na kahit walang masalimuot na nakaraan ay hindi pa rin nakakamit ang nararapat na pagkilala o kaya ay nakalimutan na ng marami. Sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani, hamunin natin ang ating mga sarili na mas palalimin pa ang pag-aaral ng ating kasaysayan. Mabuhay ang Pilipinas!